Ngayong araw na to, ito yung araw na bisperas ng undas na kung saan inaalala, ginugunita ng ating mga kababayan. thirty-one pa lang po ah, uh, October thirty-one pa lang po ngayon, pero marami na pong tao sa mga sementeryo na dumadalaw sa minamahal na sa buhay na namayapa na. At syempre, lalo-lalo na bukas, November one, na kung saan mas, malam, mas marami o mas madami pa tayong mga kababayan na pupunta sa mga sementeryo upang uh, puntahan yung kanilang mga mahal sa buhay na mayapa. Pero bago doon, shoutout mo tayo sa ating Force Commander ng Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O na walang iba kundi si Police Colonel Mario Malana at sa ating Deputy Force Commander na walang iba kundi si Police Lieutenant Colonel Marlon Ancheta. Bukod doon sa aming Bikas F five Chief na walang iba kundi si
Police Major Edgardo Estigbao.
At sa lahat po ng bumubuo ng tropa ng Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O at ng Philippine National Police. Ito pong araw to, ipaparating po namin ano mga dapat tandaan kapag pupunta sa sementeryo, nang sa ganun ay uh, uh, mas maging alerto tayo sa mga masamang loob o di naman sa mga pagsamantala. O ba di unahin mo yung uh, uh, pag-alis ng bahay, ano nga yung dapat paghandaan?
Ito ang mga dapat nating tandaan sa pag-alis ng bahay. Una ay ang planuhin ng araw at oras ng pagdalaw sa sementeryo.
Mm. Yan, ano pa?
Pangalawa ay ang siguraduhin nakasara ang bintana at nakalak ang mga pinto ng bahay.
Yan, marami po nangyari ganyan. Nagtatagal sa sementeryo, umalis ng umaga, bumalik ng gabi. Pagbalik po nila, yan, nasa presinto na po. Kasi bakit? Pinasok na po yung kanilang bahay. Kasi siyempre, umalis sila ng bahay na hindi chinecheck mabuti. Na-check na sarado nga yung pinto, pero yung bintana, hindi na isara.
Hindi na isara.
Kaya naging dahilan para pasukin ng mga masamang loob. Next.
Pangatlo ay ang tiyakin na walang naiwan na nakasinding kandila, bukas na appliances, gas stove, at gripo.
O madalas din po nangyayari yan sa ating mga kababayan na siyempre kapag panahon ng undas o araw ng uh, mga patay, ay talaga namang nagtradisyon na nagsisindi ng kandila.
Sinding kandila, yes, partner.
Eh hindi nila alam yung kandila na iniwan nila ay uh, pag-alis nila, ayun, sunog na yung kanilang bahay. Kaya iwas-iwas po tayo ganyan bago po tayo umalis sa bahay. Siguraduhin po natin na nakapatay yung ating mga kandila. Nilagay po doon. Okay.
Pang-apat ay ang iligpit ang anumang mahalagang bagay sa labas ng bahay.
Yan, opo, katulad po ng mga uh, mga sinampay. Yan, karamihan mga sinampay eh. Mga sinampay, mga ibang mahalagang gamit, mga bola, at iba pa dyan na kung saan pagbalik nila wala na. Kasi bakit? Nakuha na po ng mga masamang loob yan.
Nakuha na. Panglima ay ang itagubilin sa pinagkatiwalang kapitbahay ang inyong bahay.
Yan, isa sa mga dapat nating tandaan, uh, huwag nating awayin yung ating mga kapitbahay. <laughs> Dahil siyempre, uh, yan ang mapagkakatiwala natin. Siyempre, kapag wala tayo, out of town, katulad ngayon, long weekend na kung saan yung ating mga kababayan, ibang kababayan nagsasaya, o nagbabakasyon.
Yes, partner.
Kaya wag uh, yung ating mga bahay ay uh, ipag, i, itagubili natin sa ating mga pinagkakatiwalaan.
Sa kapitbahay.
Nang sa ganun ay uh, kung sakasakali may mga problema bigla ay madali tayong makontak. Iwan din natin yung mga contact numbers sa kanila para pag kailangan na umuwi ka agad ay uh, madali tayong makontak natin mga kapitbahay.
Ang panghuli, partner, ay ang iwasang mag-iwan ng notes sa labas ng bahay na nagsasabing walang tao.
Yan, may, may gumagawa po ng ganyan, naglalagay po ng notes. O ito, alis muna ako, ikaw muna sa bahay, ganyan. Huwag po kayo maglagay ng ganyan kasi nagiging dahilan po ito para pasukin ng magnanakaw yung mga bahay.
Pasukin.
Meron naman tayong cellphone o text, kung meron tayong mga mahal sa buhay, uh, sabihin natin na aalis kayo o may pupuntahan kayo, ay matext nyo po sila kagad.
At ito naman ang dapat nating tandaan pag nasa loob tayo ng sementeryo.
Mm.
Una ay ang magdala ng panangga sa init at ulan.
Yan. O, syempre ngayon, uh, pabago-bago yung klima ng ating uh, klima. Dapat ay meron tayong uh, payong, kapote, nang sa ganun ay pag umuwi tayo at inabot tayo ng ulan, ay meron tayong magagamit. Mm.
Pangalawa ay ang tiyakin na ang kandilang nakasindi ay hindi makakalikha ng sunog o sakuna.
Yan. Meron po nangyaring ganyan, yung, uh, yung kanyang pinagtirikan ng kandila ay uh, madamo. Ngayon, nilagyan na niyang kandila, syempre natunaw yung kandila, kasama yung apoy doon, kumalat doon sa buong nitso. Kaya pati yung mga mga grass o ano, nasunog. Yan.
Mas mainam din, partner, kung gumamit sila ng baso na babasagin para sa
Yan, oh, para po kusa na lang mamamatay kapag patay, pagka nawala na yung sindi. Mm.
Pangatlo ay ang magdala ng sapat na pagkain at tubig inumin.
Yan, opo. At uh, syempre din, bukod sa pagkain inumin, yung mga kalat po natin, yan po pinaka, pinakamahalaga sa pagpupunta tayo sa mga sementeryo, yung mga kalat po natin, huwag po natin kung saan saan na nilalagay. Kung hindi po natin kayang tumulong maglinis, huwag na lang po tayong magkalat. Yan po pinaka-the best. Kasi tama talaga tayong mag, ano eh, tama talaga tayong maglinis eh. Kaya ang payo po natin dyan, hindi ka na nga nakakatulong sa kapaligiran, nagkakalat ka pa, huwag ka na lang magkalat. Yan, kung tamad ka maglinis. Okay.
Pang-apat naman ay ang ingatan ang mga bata upang hindi mawala at tiyakin na may nakasuot na pagkakakilanlan o I D.
Yan, uh, dito, dito po sa ating, uh, dito po sa Manila North Cemetery, meron po dyan nirerehistro yung mga bata bago pumasok sa loob sa ganun, sa ganun. Kasi sa sobrang dami ng tao, hindi mo na malay na nawala na pala yung anak mo. Ngayon kaya meron mga cemetery na nire-register yung anak para kung just in case na mawala o ano man, madaling matatagpuan sila.
Panglima ay ang bawal ang pagdala ng deadly o bladed weapons gamit pangsugal, speakers, alak at paninda.
Yan, mga alak, sigarilyo, kutsilyo, pintura, bawal, mga music, mga gamit sa pagsugal. Huwag po natin kalimutan na kaya po tayo nag, kaya po tayo nagse-celebrate o kaya po nagse-celebrate ang iba ating kababayan ng uh, paggunita sa mga namayapa. Paggunita, alalahanin yung kabutihang nagawa ng ating mga namayapa, hindi para mag-ingay doon, magsugal, mag-inom ng alak, at kung ano na pa na talaga namang nakakapinsala sa ibang uh, kasamahan natin na nagdadalaw din na ginugunita yung uh, undas.
Panghuli ay ang alamin ang lugar ng First Aid Station at P N P Assistance Desk.
Yan, dapat pagpasok mo pa lang ng sementeryo, alam mo na kaagad kung sa, saan ba dito yung police, saan ba dito yung mga first aid, yung mga manggagamot, just in case may problema, ay madali natin silang ma-approach, madali natin silang malalapitan, nang sa ganun ay uh, hindi na tayo maghahanap pa kapag kinakailangan.
At ito naman ang dapat nating tandaan, uh, sa ito naman ay ibang ilang tips ukol sa anti-carnapping. Una ay ang siguraduhin nakalock ang pinto ng sasakyan habang nasa biyahe o nakaparada.
Yan, next.
Pangalawa, iparada ang sasakyan sa ligtas na lugar.
Yan, oh, given na po yan. Dapat po, pag pupunta sa mga sementeryo, dapat uh, ipagkatiwala natin sa nararapat na lugar. Hindi basta mo na ilalagay yung sasakyan mo dyan, ihinto mo, tapos saka pupunta ron, pagbalik mo, yung pala, basag, basag na yung kotse mo, pinasok na yung loob, at syempre, mga mahalagang gamit, huwag po tayo mag-iwan dyan sa loob ng mga mahalagang gamit para maging dahilan para pasukin o nakawin yung sasakyan.
Pangatlo ay ang iwasan ang mag-iwan ng mahalagang gamit sa loob ng sasakyan.
Yun, nabanggit na po natin yan.
Pang-apat ay ang iwasan ang maghintay sa loob ng sasakyan habang nakaparada, kung hindi maiiwasan, ilak ang mga pintuan.
Hmm. Yan, ano pa?
Panghuli ay ang iwasang tumigil sa madilim na lugar at sa kina- kahina-hinalang tao.
Yan, oh. Yan po yung mga nabanggit natin dito, yan po yung mga dapat nating tandaan ngayong undas. Pero hindi lamang po, ah, magagamit din natin yung mga tips na to, hindi lamang sa undas, kundi sa pa, mga, sa lahat ng pagkakataon. Kaya po, ah, andito po tayong ah, mga kapulisan ninyo para sa ay paalalahanan po kayo at ah, mas maganda na yung ah, prevention better than cure. Ha? Mas maganda na po yung nagpapaala tayo nang sa ay minsan kasi naging pabaya din tayo sa ating mga sarili. Kaya andito kaming mga kapulisan nyo para ipaalala sa inyo yung mga dapat natin gawin. Sa ngalan po namin Force Commander ng Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O, Police Colonel Mario P. Malana. Ako po si Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz, ang inyong P N P Content Creator dito po sa R M F B N C R P O.
At ako naman po si Patrolwoman Evelyn T. Lumabi, ang P N N Correspondent ng Regional Mobile Force Battalion.
God bless us po.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the N C R P O and the P N P.